Aba, Ande, nandyan ka pala. Ang layo naman ng iyong mga tanaw. Napakalawak pala ng iyong lupain dito, Ande, ano? Ay nako, kung alam mo lang, Sidyo, ang kwento ng lupang ito. Nakakalungkot lamang isipin nang nawala ang inay. Ito'y pinamana niya sa amin, ang napakalawak na lupain. Ang problema nga lang, ito ang ate ko, hindi marunong. Hindi marunong mag-asikaso hanggat na napabayaan na. Ay, ganun ba? Ay, kung ganun naman, kasayang naman pala. Imagine mo, sa 100,000 hectares ng lupain naming ito, tingnan mo naman kung gaano kalawak iyan. Pero kahit isang metro ng lupa dito, hindi kami pinaghati-hatian. May mga kapatid talaga tayo na ang mana natin ay gusto pa nilang suluhin. Bago nawala ang inay, ang sabi ng inay ay hati-hatiin namin ito. Dahil sa 10 kaming magkapatid, eh para mapakinabangan at bawat isa ay mapagkakakitaan. Ngayon, ang ginawa ng ate namin, sinulo niya. Ngayon, ito nakita mo na masukal, madamo, kagubatan talaga ang labas nito. Wala na. Walang may nag-aasikaso dito, Sidyo. Kung alam mo lang. Kaya masakit sa dibdib, masakit talaga sa dibdib isipin na tuwing dadaan ako dito sa lupang ito, hanggang tanaw na lang ako. Kasi ano ang magagawa ko? Wala akong power. Nakakalungkot man isipin. Pero may mga kapatid talaga tayo na mga to the highest level ang tingin sa sarili. Ayan, nakikita mo kung sino-sino na lang ang nagpapastol ng baka dito. Mabuti at may mga baka dito na nakapastol. Mas mabuti na rin yan na napapastolan iyan ng baka kaysa naman na maging kagubatan ito. Sigurado na kagubatan talaga ang labas nito. Ay naku, malungkot talaga isipin. Ngayon, ang ate ko nasa Amerika. Eh, dapat naman pala, kung nandoon naman siya sa Amerika, bakit hindi niya na lang pinamahagi ito sa inyo ang lupaing ito? Wala din naman planong umuwi. At ayaw niya rin ipamahagi ito sa amin. May mga kapatid talaga tayo na ang mana natin ay gusto pa nilang suluhin. Oo, ganon talaga iyon. Kaya ako, hindi na ako, Ande, umaasa sa ipapamana sa akin. Kasi una sa lahat, alam ko ng aking kapatid ay napakasigurista.
Sigurista sa sigurista iyon. Ang para sa amin ay para pa rin sa kanya. Kaya wala kaming magawa. Kasi kung hindi siya pipirma, hindi rin naman namin mapapakinabangan, hindi rin naman namin makukuha. Kaya hinahayaan na lang namin siya. Ang importante, kami ay mga buhay, healthy ba, at malalakas ang pangangatawan.